Pitas tayo ng kamatis, guys, dahil patuyo na itong kamatis na to, mamamatay na siya. Ewan ko kung mamulaklak pa ito, pero pag nakita ko yun, mamamatay na siya. Kaya yan, mag ano tayo, magpitas tayo ng kamatis. Ayan. Itong kamatis na to guys, safe ka nito kasi wala itong pesticide. Kaya lang mayroon pa rin sila. Ayan, magpitas tayo. Yan guys. Pati talong, pitas tayo. Kaya maraming maraming salamat guys. Kailangan mapitasin ito kasi umuulan eh. Ayan, mayroong mga talong. Ayan, talong ko. Mga talong yan na tanim ko. Eh, ayan, magpitas tayo ng kamatis. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, may sira pa rin. Ayan, oh. Ito walang sira. Awa ng Diyos, walang sira yan. Ito kamatis ko. Ayan. Ayan, talong. Ayan. Yung talong na yan. Maraming maraming salamat guys sa inyong panunood. Kasi yung katatanim kong kamatis namumunga na rin, kaya lang hindi gaano naasikaso, kaya hindi ko inabunuan, kaya yan hindi na lumalaki, pero namumunga ha. Ayan oh, tingnan mo. Kaya lang ito guys, ang daming ano, ayan oh. Ayan, yan. Kamatis na hindi ko inasikaso pero namumunga pa rin siya. Ayan. Oh, awa ng Panginoong Diyos. Maraming maraming salamat guys sa inyong panunood. Pati yung ano, yung may nagtanim kasi ako ng bitsuilas o rubyas. Ayan oh. Rubyas na mag-umpisa na rin mamulaklak guys yung rubyas ko. Ayan. Tanim-tanim lang kahit kunti pang sarili para hindi ka nabibili. Ayan, maraming maraming salamat guys. Yung mga talong ko nga eh, yung naasikaso talang malalaki. Pero yung hindi naasikaso, naku, ang daming damo. Kaya tuloy hindi siya gaanong namumunga. Kaya maraming maraming salamat guys sa inyong panunood sa aking vlog, sa aking channel. Thank you so much.